Mahal na mahal ko kayo.
Mm.
<laughs>
Importante, nanay, na ilabas mo yung gusto niyong sabihin.
Opo.
At alam ko, pagka napanood doon nila to, nanay, pupuntahan ka nila.
Yun lang po hiling ko sa kanila. Yung makita ko kung sunod silang magkakapatid dyan, pupuntahan nila ko.
Mm.
Kahit po yun lang hiling ko sa kanila. Kahit po kuhanin na po ako ng ama. Maligaya po ako. Aalis, iiwan ako sila.
Gusto niyo ho silang puntahan ho kayo?
Gusto ko sila puntahan nila ako dito.
Mm. Nasaan po ba sila, nanay?
Nasa Tarlac lang po.
Malapit lang po dito.
Opo.
Napakalapit lang ho pala nila pero sige po ano, mapapanood naman ho nila to, eh, malay nyo eh, bukas makalawa, eh, malay nyo nandyan na ho sila, no?
Mahal na mahal ko sila.
Maganda po yun, nailabas nyo yung gusto nyo sabihin sa kanila, no? Importante ho yun, malaking ginhawa ho yun sa damdamin nyo.
Opo. Sa nakapanood ng video namin. Sana yung mga kalagayan ko, wag ninyong abot, wag na ninyong maranasan. Napakahirap po.
Mm.
Sa mga makakapanood po ng video namin,
Mm.
isang aral po ito sa amin na sana po huwag nang dumating sa buhay ninyo. Katulad po ng asawa ko, pito silang magkakapatid. Ni isa, wala akong sumisilip sa asawa ko. Mainam pa ho yung sipag niya, ibang tao.
Mm.
Napupuntahan ho. Yun lang po at marami pong salamat po.
Guys, napakalaking aral nito, lalong-lalo na po sa mga magkakapatid. Aral ho to sa mga isang pamilya na nagkukulang po ba ng pagmamahal sa kanila pong mga kapatid. Lagi ko pong sinasabi, higit sa lahat, ang pagmamahal po sa ating pamilya. Napakalaking bagay guys na maiparamdam natin yung pagmamahal natin. Maaga pa naman siguro pwede tayong mamili tatay sa ano. Gusto niyo ba ngayon na, tay? Para maayos ho natin, samahan ko kayo magayos. Pero ano muna, iabot ko muna itong pagmamahal na pinapaabot po ng mga kababayan ho natin sa inyo. Nanay, Ito po ay galing kay Tito Denver Giram, 5,000 po. At yung 3,600 galing naman po kay Tita LP Dia. At yung 3,000 ay galing po sa akin para po mabuo po yung kahit papano eh mabuksan ho natin yung tindahan po nyo, no? Ito po muna yung galing kay Tita Tito Denver.
Message ko lang kila nanay, huwag po kayo mawala ng pag-asa. Lagi lang po tayo magdadasal at magpasalamat sa Diyos kahit na anumang dumating na pagsubok sa ating buhay. Kay Sir Techram, maraming salamat at naway lagi kayong gabayan at marami pa kayong matulungan. Mag-ingat po kayo.
5,000 po. 1, 2, 3, 4, 5. Ito naman po yung galing kay Tito Tita LP Dia, 3,600. 1, 2, 3, ayan, wait lang po yung 100. At 3,000 po, yan, galing po yan sa akin.
Maraming salamat po kay Ate Elpidia, kay Denver po sa binigay po ninyong tulong.
Po.
Malaking malaking tulong po ito binigay sa amin. Na po rin sa bili ko po ng pagkain po. Maraming maraming po salamat. Hindi ko po ito makakalimutan habang ako'y nabubuhay. Maraming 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 salamat po, lalo na sa iyo, Kuya. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po ito makakalimutan. Habang may buhay po ako. Habang buhay po itong tatuloy na malaking malaking utang na loob po ito sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Okay lang, Nay. Nanay, ang ating pong Diyos ang number one po sa lahat na pasalamatan, no? Kasi kung hindi ho sa ating Diyos, eh, baka wala din ho kami dito. No, at siyempre, pangalawa po ang ating pong mga kaTechRam family sponsor.
Opo.
At kung gusto nyo naman ngayon, tayo mamili ng kahit papano, paninda nyo, eh, gusto nyo naman, eh, samahan ko kayo.
Sabi ko sa kanila, magpursige sila sa pag-aaral nila. At para sa kanila yun, hindi para sa akin yun.
Oo.
Kasi pagka hindi nila ginawa yun, kawawa rin ang aabutin nila pagdating ng araw.
Kasi tingnan niyo nga po ako, grade 3 lang natapos ko. Tingnan niyo buhay ko ngayon. Eh, ayoko maranasan nila yun.
Hmm.
Kaya lagi ko silang pinangangaralan. Ako minsan napapagalitan ko sila. Ayun, sasama pa loob.
Hmm. Nanay, tatay, mga kuya, ate, yan, maraming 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 salamat po sa pag-share po ng kwento ng buhay po niya, no? Napakalaking aral ho nito, lalong-lalo na po sa buhay pamilya po na nanay. So ako po'y muli pong wala pong sawang nagpapasalamat sa ating pong kaTechram Family Sponsor, sa inyo pong wala pong sawang pagpapaabot ng pagmamahal sa mga kababayan po natin. Wala po akong masabi kundi po bahala na lang po si God na magbalik lahat po ng pagmamahal na pinapaabot niyo po sa mga kababayan po natin. Mamimili ho kami ng paninda po nila guys at yan, ang saya po ng aking pakiramdam at kahit papaano, Nay, no, may paglilibangan ka, no, Nay. Tsaka siyempre si ate, kuya. So, see you later guys. Hello, Nay. Okay ba, Nay?
Yan, okay na guys. Nakakabili lang ho namin ng paninda. So, kumusta yung pamimili, ate?
Masaya naman po.
Parang malungkot. <laughs> Masaya pero malungkot yung boses. Ikaw, kuya?
Oo naman.
Oo, si nanay. Napagod po ba o excited? Excited?
Excited po.
Oo, excited na masaya. So, pagdating namin sa bahay guys, ayusin ho namin at makapagsimula na po magbenta si ate at kuya. So, tutulungan si nanay, no? So, see you later guys. Parang ginawa pala yan nanay para sa tindahan eh, no?
Dati nga po dito ako natutulog sa labas na yan.
Oo. Hmm?
Tapos sa duyan, binakbak nila, pinasok na rin sa loob.
Oo. Pagka ganyan natin, magkano po yung per piece niyan?
Isang piraso po.
Opo.
Sais po.
Mm. Sa tingin mo tatay, yung asawa niya kaya nang buhayin yung anak?
Naku, eh, sabi ko nga sa kanila, kulang na lang sabihin ko, eh, ako lang nagpakain sa inyo.
Oo, diba po?
Eh, kaya hindi ko po kayang gawin sa kanila at mga anak ko po sila.
Tama. Kasi yung pagmamahal ho natin eh.
Ay, oo.
Sabi nga ho nila, matitiis ho nila tayo, pero hindi ho natin sila matitiis, no?
Eh, hindi niyo nga lang ho inabutan dito lahat yung halos lahat ng anak ko, nandito lahat. Kaya nga nasabi ko sa kanila, sa halip kakong tulungan niyo yung nanay niyo, eh, hindi kako, kami pa kako nag-aano sa inyo.
Mm.
Kaya lang wala naman din akong magawa at wala naman din mga trabaho po.
Nandiyan na, tapos na po yan eh.
Mm.
Move on na ho tayo. Kung ano ho yung pwedeng gawin natin ngayon tatay, no?
Oo, oo, yun nga po. Yun nga sinasabi ko sa kanila.
Mm. Yan guys, pagkatapos ho namin ayusin ni ate, eh, papakita ho namin sa inyo. Yan. Yan guys, malapit na ho kaming matapos ni ate. Pero itong ano ate, madami pa itong sabitin natin ha. Ang galing oh, talagang lahat. Tulong-tulong ah. So yan, si tatay, si nanay, dalawang ate, si kuya, yan. Tulong-tulong po sa munting pangkabuhayan. Ating maganda, pwede yung pabiling downy?
Magkano po yung ano, yung pong isang buong ano ng ano, no? Magkano po yung isang piraso, ate? Ganda.
Size na lang po para sa inyo.
O sige po, mamaya na lang, ate. Salamat. Baka po mauna na po kami.
Opo.
Anong oras na rin, no?
Opo, maraming maraming salamat po.
At ano na po kasi guys eh, hapon na rin po at kaya lang gusto ko sanang makita na matapos po yung inaayos na tindahan po nyo, pero baka po lumakas pa yung ulan, no, tay?
Opo, opo, opo.
At maraming maraming salamat po muli, no?
At maraming maraming salamat din po.
At ate, salamat po.
Salamat po.
Salamat, ate.
Salamat po.
Para si ano, para si Marian Rivera. Kuya.
Salamat po.
Nay. So, paano po? Para makauwi na ho kami, no? Mag-ano na po, baka mas lalo pang lumakas ang ulan. Sana po eh, mapalago niyo itong ano niyo, no?
Opo.
Dadalawin ko kayo minsan. Kasi hindi pa naman ho tapos tong ano. At mag-iingat po kayo lagi, no?
Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa Ama. Pangalawa po sa inyo.
Mag-iingat po kayo lagi.
Opo.